Pursigido ang bagong talagang Provincial Director ng Nueva Ecija Police na si Police Senior Superintendent Manuel Maui Cornel na pantayan kundi man mahigitan ang mga nakamit na tagumpay ng pinalitan sa katungkulan na si Police Senior Superintendent Crisaldo Nieves.
Na tulungan niyo ako sa pamumuno upang lalong maitaas, kung hindi man natin mapantayan yung ginawa ni Colonel Nieves, kung di natin mahigitan ay mapantayan man lang natin.
Ayon kay Provincial Director Cornel, maaabot niya ang kanyang mga hangarin sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting relasyon ng pulis sa komunidad na inilarawan niya bilang symbiotic relationship kung saan hindi mabubuhay ang isa kung wala ang isa pa.
And I brought along with me a winning formula which runs this way. The police can do little while community does bigger. There must be a strong tie-up between the police and community. Both of them need each other. Nothing prospers without the other. This is what we call symbiotic relationship between the police and community. No one survives without the other. This is our winning formula.
Hinihikayat niya rin ang mga kapwa pulis na ibase sa tatlong pilosopiya na paglilingkod, karangalan at hustisya ang pagganap sa tungkulin upang maging matagumpay bilang tagapagpatupad ng batas. Sa mensahe ni Gov Oyie Umali sa ginanap na turnover of command sa NEPPO, sinabi nitong palagi niyang aalalahanin at panghahawakan ang mga binitiwang salita ni P D Cornel. Pinaalalahanan niya rin ang mga pulis na daladala nila ang pangalan ng lalawigan kung kaya dapat na maging maingat at marangal sila sa kanilang sinumpaang tungkulin.
These are the words that I will always be reminded of. The success of Colonel Nieves is the success of the entire police force and the success of the entire province of Nueva Ecija.
Ipinahayag naman ni O I C Police Regional Director Police Chief Superintendent Ronald Santos ang kanyang tiwala sa bagong P D na alam umano niyang sinserong magsisilbi sa mamamayan base na rin sa mga sinabi nito.
Sapagkat hindi po kailangan ng pulis kapag ka naman hindi, pagka wala ito, sino po ang pupulisin namin? Wala naman po itong ating mga kababayan, mga mamamayan. So hindi, wala po kami silbi. Kaya kami nandito para sa inyo, para paglingkuran natin ang ating mga kababayan. At siyempre, uh, ang aming uh, paglilingkod ay uh, naaayon sa mandate ng ating uh, organisasyon na kinakailangan ay maganda po ang, am- ang aming lahat na magina- ginagawa, wala kang makikitang mali. At kung may mali man kami ma- ma- kayong makikita at natitiyak ko na may, ka- may Uh, kapantay na, na kaparusahan yon.
Maswerte anya si Coronel dahil suportado ng mga local chief executive sa Nueva Ecija ang mga alagad ng batas sa pangunguna ni Governor Umali. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.